Hi guys! Ayan si ate. Kaya pumunta kami dito sa park kasi yan ang pinunta namin, pinaka-importante dito.
Hello?
Yan. Gamot daw po siya guys. Ayan yung hinawakan niya. Sinampalukan. Ay, sampalukan pala yan.
Sampalukan, hindi sinampalukan. Eto, dahon ng sampalukan.
Ayan. Dahon ng sampalukan.
Ito ay stone breaker.
Hmm, kaya yan. Dito siya natatagpuan sa park.
Tsaka sa mga uh, diabetic, sa high blood.
Ayan siya guys. Napaka-importante. Ayan. Dito siya matatagpuan sa park na to. Napakasosyal ng gamot na yan. Dito talaga sa park. Ayan siya guys. Ayan, ako busy-busy din, ipapakita ko sa inyo yung... Ayan siya guys. Ayan, marami yun sa eskwelahan natin sa San Roque. <laughs> Ayan siya guys. Ayan, napakaganda ng park. Ayan, pag may problema ka yan, ang sarap talaga pumunta sa park. Ayan, upo-upo ka din pag may time. Tapos yun, nagbumuni-muni ka. Isip-isip kung anong mga iniisip. <laughs> Char, ayan, ayan siya guys. Ayan, oh, napakaganda na nun yung kasama ko sa dulo. At nag-ano din siya, nagbibideo. Ayan siya guys. Napakaganda ng paligid ng park. Di mo akalain. Ayan siya guys. Thanks for watching.